No regrets. <laughs>
Kakapasok lang na balita matapos buwagin ni Pangulong Bongbong Marcos ang isa sa pinakamalaking proyektong pangtransportasyon, muling nagulat ang Chinese ambassador sa kakalabas lang na muling balita. Apat kasi sa bigating railway project na popondohan dapat ng China ang hindi na itutuloy. Subic Clark Railway, Mindanao Railway, North Luzon Railway at Bicol South Long Haul. Permado na ni P B B M ang kautusan at wala anyang pinagsisisihan ang gobyerno sa pagpapatalsik sa deal kasama ang China.
Uh, there's not much movement uh, on uh, the financing, no? Uh, we requested the Department of Finance to uh, help us look for uh, other funding sources. There are uh, other sources naman eh. Kaya me personally, I'm not saddened about it.
So there are no regrets.
No regrets. No? <laughs>
Nagmamakaawa ngayon ang Chinese ambassador. Nais raw ng China ang palawigin pa ang pakikipagnegosasyon sa Pilipinas. Inilabas ang mensaheng yan matapos sunod-sunod buwagin ni P B B M ang infrastructure deal nito sa China. Pero mukhang malabo-labo nang ituloy ito dahil inanunsyo rin na naghahanap na ang Pilipinas ng bansang gustong pumondo rito. Pero muling giniit na hindi ito dahil sa nangyaring banggaan noong nakaraang linggo sa West Philippine Sea.
Naman siguro kasi yung yung problem na yan, uh, even before this uh, tension in the West Philippine Sea, when the new government took over, uh, the previous administration already uh, told the, the Chinese government that uh, they will not pursue the loan anymore.
Inirerekomenda rin kay Pangulong Bongbong Marcos ang pagpapahinto na rin ng trade ties ng Pilipinas at China. Pero hindi ba tayo malulugi dyan at posible itong magdulot ng mas mahal na bilihin sa merkado? Paglilinaw ni Professor J. Batongbacal, yes, tataas ang presyo ng bilihin. Pero kung aaksyon agad si P B B M at maghahanap ng mabait na kaalyadong bansa, magmumura rin naman daw agad.
So po, totoo po 'yun, no? Marami din tayo nakukuha sa China, no? At, uh, in the same way, marami silang kinukuha sa atin, no? Pero again, no, uh, mas uh, sa akin parang dehado nga, dehado pa rin tayo kahit kumukuha sila sa atin, kinukuha nila raw materials, mga mines, mga agricultural products. Tapos ang ang i-export nila sa atin ayan mga finished products na na mas malaki na ang value, no? Uh, so parang parang dalawang beses tayong naisahan, no? Una, nakukuha nila yung raw material, yung natural resources, tapos babayaran natin pagbalik sa atin, no? Uh, kung kung mawawala yung trade natin sa China, kaya mabawasan man lang, no? Sa akin, kaya namang palitan yun eh. Marami pa naman tayong ibang pwedeng pagkuhanan ng mga ganung produkto. At kung mapapansin natin, nakita natin sa mga uh, sa merkado, no, sa mga supermarkets, sa mga grocery, uh, dumadami yung mga produkto galing sa ibang bansa tulad ng uh, sa Southeast Asia, sa Europe, no, sa Australia. Mas marami pa rin tayo nakukuha, no? Uh, I think. So kaya nating palitan, I think, yung yung kung ano man yung mawala sa sa China.
Mapupunta rin yun sa atin uh, sa ibang paraan uh, through other uh, countries naman.
Talagang matindi ang ganti ni Pangulong Marcos Junior laban sa China. Pero tama kaya ang naging desisyon nito o tayo mga Pilipino ang maaapektuhan? Kayo, ano ang inyong palagay? I-komento sa baba ang inyong saloobin.